Secretary Rex, narinig niyo ba yung nangyari sa Zamboanga? Nabasa ko lang po sa Facebook, no? Video showing isang congressman na lumuhod po, begging sa regional director ng DSWD sa Region 9 na matuloy po ang kanyang payout. Eh, isang kongresista rin po ito. Nandito yata siya. Nandito ba siya? Ayun, sabi niya, ipaparating raw niya sa komite ang kanyang reklamo, no? So gusto lang nating malaman kung anong totoong nangyari dito, kung hindi ngo ba naging selective ang pagpili ng mga beneficiaries, o kailangan pa bang magmakaawa si Congressman Olaso para mabayaran po ang payout, scheduled payout. Eh, nagwawala na po, nagrarally na yung mga tao doon, nagmamakaawa para matuloy po yung payout. Kung qualified naman po sana, ang pakiusap ko naman sana, Secretary Rex, ay maging fair lang po tayo. Sinabi niyo na po na hindi po kayo magiging selective dito sa pag-identify ng beneficiaries. Eh bakit po na hindi natuloy po ito at na-hold nga, ika nga. I am sure hindi lang po ito nangyayari sa Zamboanga, mas marami pa pong lugar na nangyayari rin po ito na hindi natutuloy yung payout. Ano ho ba ang totoong rason dito kung hindi ho ba naging selective ang inyong opisina sa pagpili? Kung bakit kailangan pang magmakaawa ng isang kongresista para matuloy po yung payout sa mga intended indigent beneficiaries?
Madam Chair, una po sa lahat, hindi ho naging selective ang departamento natin. Ang mga social worker ho natin ang sumusuri niyan. Pagka nagbigay ho ang kongresista o ang kahit na sinong partner na ng referral list, binevet ho natin mabuti yon. Lahat ho naman maraming nagre-refer. That time, si Congressman Olaso submitted the list and a couple of days before his supposed payout, sinabi na ho namin sa kanya na hindi pa ho kami ready mag-payout at hindi pa ho tapos yung pagsusuri ng listahan na yon. We have to be careful. But we also assured him, at alam niya ho yon, we assured him na hindi magaganap yung payout na yon pero hindi ibig sabihin na hindi magpe-payout. Tinatapos lang ho natin yung pagsusuri at pagve-vet ng listahan. That's our conversation with him and he even acknowledged that. Kaya nga sinabi namin, wala naman hong nakaschedule na payout that day.
Hindi, alam naman natin na hindi lang yan ang kauna-unahang pagkakataon na nangyari yan. Marami ring nahinto ng payout sa Surigao del Norte. Nangyari na rin yan sa North Cotabato. Marami na talagang ginagawang ganyan ang DSWD. Huwag naman kayo sasama sa politika. Wala pa eleksyon. Mas politiko pa kayo kaysa sa amin.
Madam Chair, no. Madam Chair, no, we told Congressman Olaso ahead of time na hindi ho matutuloy yung payout kasi hindi pa ho kami tapos dun sa pag-vet ng listahan ho niya.
Matagal na rin po kayo sa local government. Alam niyo naman po yung sino talaga yung deserving at nangangailangan. Yun lang po ang pakiusap ko sana, hindi po ito maging selective kayo sa inyong position at hindi po ito, gaya ng sinabi ni Madam Chair, Senator Imee, na hindi po ito magagamit sa politika. Dahil wag niyo pong pagsamantalahan ang kahinaan po ng mga kababayan nating mahirap. Naghihirap na nga, Magmamakaawa pa sila para matanggap nila yung ayuda mula sa gobyerno. Tandaan natin, hindi nyo po pera yan, hindi natin pera yan, pera po ng taong bayan yan at dapat po ibalik sa kanila. Yun lang po ang pakiusap ko for the end time po sa inyo, Secretary Rex. Sana maging pantay-pantay po ang inyong pagtrato dito. At sana pakinggan na lang po natin, nandito naman siguro si Congressman Olaso. Pakinggan na natin ang kanyang hinaing kung ano talaga yung totoong nangyari since meron naman tayong hearing. Ayan, dito po.
Congressman Kim Adan Olaso from the First District of Zamboanga City. Ma'am, that is a negative, ma'am. Hindi po totoo. We were already scheduled, ma'am. Yung payout namin scheduled on the 12th, on the 11th. Unfortunately, Secretary, after the filing of my candidacy for mayor last Tuesday, October 8, the following day, Wednesday afternoon, I received a call from DSWD telling me na hindi na matutuloy yung payout. Sabi ko, "Bakit? Ano nangyari?" "Sir, pinahinto sa taas." Sabi ko, "Bakit? Hindi pwede kasi."
Madalas naman nangyayari yan sa amin lahat eh.
Yes. Sabi ko, if that would be the thing, sabi ko nga, dapat give me a written letter. At least I can show that to the people na pinahinto sa taas. But the point of view there, walang written letter and even the regional director nag-text sa akin. Sabi niya, "Sir, ayaw kong maipit." So sabi ko, "I cannot stop the payout not unless you'll give me a written letter." Wala pong galing black and white from the DSWD. That's my basically point of view. And until now, I met the regional director last Friday. Sinabi ko, "Ano nangyari?" Sabi niya, eh, wala talaga eh. Sabi ko, "Please come here, nandito sa payout. Pumunta kayo dito." Eh, wala naman pumunta. So, pumunta yung staff niya, pero hindi pumunta si RD. But pumunta doon, sinabi lang sa amin, "Oh, stop yung payout." Ganun lang. But then after that, Madam Chair, sabi ko, I have to go and clarify with the regional director, ano ba talaga? At least he has to explain it to the people of Zamboanga City. Hindi pa pwede na lang na stop yung payout, walang dahilan. But basically, let us not drag things into, ano, nung nag-file lang ako, kinancel lahat ng pondo ko. Sabi ko, wag naman sana daw ganun kasi itong pera na to binibigay sa mga Pilipino, hindi to pera ng mga magulang nila, pera to ng taong bayan. This is taxpayers' money. So I really stand for it. And that's my thing. Hindi pa pwede iwanan natin yung taong bayan ng ganun. Because that is the program of our beloved President Bongbong Marcos and our Speaker of the House Martin Romualdez na dapat lahat ng naiiwan matutulungan dito sa Bagong Pilipinas. Pero sa na ganitong nangyari, hindi po tayo masaya, Secretary. And that's not true na sinabi niyo kanina na you informed me earlier na hindi ready yung payouts. Nandito na, sir, oh, ready na. We posted on Facebook that is already 3 weeks ago. We posted it, ready na. More than 12,000 payouts, pinakancel lahat. Bakit po ganun ako?
Porket wala akong tatay, congressman o senator, I'm an OFW. Hindi po ako, I'm not, sabi ko sa'yo, and hindi ako veterano politician. I'm just new here, as you know, we're former colleagues in Congress. I'm a ship captain, OFW ako. But my heart belongs to the people. I want to serve the people of Zamboanga. Sana, Secretary, my colleague, tulungan mo ako dito. Thank you.
Madam Chair, again, let me just state for the record, wala hong pondo ang congressman. Yung sinabing pondo ko, wala hong pondo ang congressman. These are department disbursed funds. As we speak right now, lahat ng opisina namin, anybody that walks into our office, pinoprocess ho yan. Now, that list, that referral list that's given to us, I'll get it from Congressman Olaso right now. We'll look into it again. I'll talk to the regional director na kausap niya, who happens to be a career social worker. Nandiyan na ho siya, matagal na. Give me the list, I'll talk to the regional director. Then if he says that the list is clean and it's ready to be paid out, kasi talagang kailangan, then we'll pay it out.
Bakit po,
Secretary, ang problema dyan, yan din ang sabi ninyo last year. Kaya si Senator <laughs> Bong Go nagdududa na rin eh.
Madam Chair, in the last hearing, I told the good senator, I think there's a miscommunication between his office and our office. The original list that they gave us, which we can give back, is a list of LGUs, not end beneficiaries.
Madam Chair,
Binalik ho namin yon at sinabi namin hindi ho itong mga beneficiaries, kundi mga local government units ho to. Kung pwede ho kami bigyan ng direct referrals ng mga LGU.
meron ho silang mga social worker naman po na mga qualified. Sabi ko lang naman sa inyo, pag qualified po yung beneficiaries, balikan nyo po. Hindi naman siguro kailangan umabot ng isang taon para balikan po sila. Pwede naman yan one week. Tingnan nyo kung, alam nyo, Mr. Secretary, kung gustuhin mo talaga, kaya. Kaya nyo nga magtipon-tipon ng mga pagpupulong dyan, namimigay kayo ng ayuda, billion-billion in one week. Kaya nyo, sigurado ba kayong mga mahirap tong mga to na tinatawag ninyo, billion-billion
Isang sa isang lugar.